Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Simulang sumikat ang cryptocurrency ay maraming mga magagaling na Pinoy ang binayayaan ng swerte para umangat sa buhay. Isa na rito ang isang twenty-three anyos lamang na self-proclaimed cryptocurrency genius na si Vance Joshua Tamayo. Sa murang edad ay kanyang nakukumbinsi ang kanyang mga kliyente na mag-invest sa kanyang negosyo na cryptocurrency. four point five interest rate kada buwan ang binibigay ni Joshua sa kanyang mga kliyente na nagtiwala ng kanilang pera sa kanya. Ayon kay C I D G Legal Division Head Colonel Thomas Valmonte, sa umpisa ay maganda at tuloy-tuloy ang buwan ng interest ng pera ng mga kliyente ni Joshua na kanyang binibigay. Pero makalipas ang ilang buwan ay eto na. Naging sakit sa ulo na nila ang interest na ipinapangako sa kanila ni Joshua dahil hindi na ito dumadating sa kanila. Ang mas malala pa ay bigla na lang hindi na nila makontak ang lalaking kanilang pinagkakatiwalaan.
He is uh, known as a cryptocurrency king and uh, siya po ay uh, nag uh, naghihikayat sa mga tao to invest in him and uh, sabi niya he has a legitimate business which is cryptocurrency, na meron siyang account sa sa cryptocurrency and uh, that would generate income.
Ayon pa sa C I D G, humigit kumulang sampung katao umano ang lumapit sa kanila at nagreklamo laban kay Joshua na kinulimbat ang kanilang pera. Milyones ang nawala sa kanila at sa tansya ng mga pulis, umaabot sa isandaang milyong piso ang natangay ni Joshua Tamayo sa kanyang mga naging biktima. Pati umano ilang mga miyembro ng P N P ay nagawa ring makumbinsi ni Tamayo na mag-invest sa kanyang kripto. Isang negosyanteng babae sa Makati City ang nagreklamo sa mga otoridad sa nangyari sa kanya sa kanyang desisyong mag-invest kay Tamayo. Rason para magsagawa ng entrapment operation ng mga kapulisan noong Martes alas otso trenta y singko ng gabi. Pero natakasan sila ni Joshua Tamayo kasama ang kanyang alalay na si Lares. Nang sumunod na araw ay muli na namang kumasa ang mga otoridad ng operasyon para dakpin ang nasabing Crypto King. At sa pagkakataong ito ay hindi na pinalad si Joshua Tamayo at kasama nitong si Lares dahil natiklo sila ng mga taga C I D G sa harap ng kasino sa Asiana Avenue sa Parañaque City.
Inaaresto namin kayo sa paglabag sa Article three.
Ayon sa isa sa mga nagrereklamo kay Tamayo, kailangan daw na mapanagot ito sa kanyang nagawa dahil sa kapag hindi ito kinasuhan ay mas marami pa itong mabibiktima.
Kung hindi ka magsasampa ng kaso at hindi ka magrereklamo, hindi ka magsasalita, uh, Ano eh, parang T Y na lang yung nangyari, eh, hindi naman po pwedeng, although charge to experience, sabi nga nila, pero mas importante pa rin na uh, gumawa ka ng hakbang para mapanagot.
Nahaharap si Vance Joshua Tamayo sa kasong large-scale estafa at obstruction of justice dahil sa tangka nilang pagtakas ng sila'y inaresto. Kaya kung ikaw ay may perang iniingat-ingatan, siguraduhin mong hindi ito mahuhulog sa kamay ng mga mapagsamantalang nilalang. Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.